Po, maaaring hong biglang bumagsak din ang sugar niya, lalong-lalo na kung may mga iba pa siyang mga gamot na iniinom, no? Kahit ho may diabetes siya, pero meron din ho siyang iniinom pang ibang gamot para sa diabetes, pwede hong bumaba ng husto ang kanyang blood sugar. And then, dapat ho tandaan ho natin na itong mga gamot na ito, no, dahil kaya nga ho prescription drug eh, ibig sabihin ho, may mga possible side effects po siya.
Yun.
Therefore, dahil doon sa mga side effects na yan, hindi ho talaga dapat na basta-basta ho natin kuhain ng hindi po prescribed ng isang doktor. Bigyan ko lang kayo ng halimbawa, no? Isa sa mga serious na side effect ay possible na tumor, no? Magkaroon ng tumor, kasama diyan ang cancer ng thyroid, no? So, importante na kayo po, kung kayo po ay kumukuha ng ganitong gamot, ay kayo po ay under the treatment po o guidance ng isang doktor, kasi yung doktor alam kung ano ho ang gagawin para ma-monitor ho kayo doon sa mga possible na side effects po nito.
Actually, Doc, yun na yung tatanong ko next eh, yung mga side effects. So, sabi niyo po kasi kanina, side effect ang pagbaba ng timbang o weight loss, and then isa na nga yun, yung pagkakaroon ng tumor. Ano pa po ang iba pang mga side effects na pwede nilang asahan?
Yes, pwede din ho magkaroon sila ng pamamaga ng pancreas o nung lapay, yung tinatawag ho nating pancreatitis, no? At kung may mga problema din ho sila sa kidneys, no? Pwede hong magkaroon din ho ito ng problema, no? Maaaring sa mga kung kayo po ay pwede pong magkaroon din ho kayo ng pagsusuka, pagtatae, no? So ito po ay mga ilan halimbawa ng mga posibleng maging side effects po ng gamot na ito.
Doc, sabi niyo po kanina, kapag ka uminom ka ng Ozempic na wala kang diabetes, possible na bumagsak ng husto yung blood sugar. Ano po ba yung mga sintomas na makikita ng mga kapatid natin kapag ka sumobrang baba na yung kanilang blood sugar?
Yes. Yes, baka bigla ho mapapansin ho nila, bigla ho parang manlalamig ho sila, parang manghihina, no? Minsan sasakit ho ang tiyan, no? Na nanghihina, pinagpapawisan. So ito po ay maaaring palatandaan po ng biglang pagbagsak ho ng blood sugar.